Yan guys, bali po si Papa po ay nagkabit po siya ng lumpot. Ay yan po ang kanyang nahuli. May mga isda, tapos po similya, tapos po may mga hipon. Tapos po, bali po nagmimili po diyan po si Mama, tapos po si Richel. Tinulungan po ni Richel si Mama. Yan. Bali po yung iba pong hipon na mga pinili-pili po nila Mama, ipinagpapahingi po iyan. Yan. Tito Makoy po nabili ng isda para daw po bigay din po sa kanyang nanay. Yan, at si Angie po kumakadlo po ng hipon. Bali po yan, namimigay po si Angie ng hipon. Yan, tinatanong po niya din kung saan po niya ibibigay iyon. Yan. Paspas din po si Papa paglalagay sa plastic ng mga hipon na ipamimigay po nila. Ipamigay po namin. Yan. Dahil mo kay Thea, tas kay ano.
Sabihin mo.
Yan, at may nadali po si Papang isang malaking alimango. Yan. Sabi ko kay Papa kung ini daw padala kay Angie. Ay hindi daw po, at yan na po ay pambenta niya. Yan, pasensya na po kayo sa aking boses. Pagaw na pagaw na po yung aking boses talaga diyet. Guys, nakita ko po si Papa nag-ano po ng kamansi, nagtatanggal po ng buto. Yan. Ito po yung galing po kana Ate Isil. At ilalaga daw po ni Papa. Yan ang ating hapunan.
Diet.
Diet. Madaming buto dito ni Papa.
Abay, ano?
Parang natubo ng buto na yan, ay.
Oo.
Ay, kaya ang gawin na.
Tatanim natin.
<laughs> Dami. Si Papa, anong luluto, luto mo dito?
Sige, gagataan ko ito na may inihaw. Aba, eh, wala.
Ay, malambot na
eh. Gata at malambot na ito, ah.
Yan guys, at nilagyan na po ni Papa ng tubig, tapos nilagyan din po yun ng asin.
Saklang na.
Saklang na.
Ito.
Yan. Madami-dami rin po yung buto.
Nilalo ko yung dalawa.
Yung dalawa niya. Isa po ay pinahingi niya ni Papa sa binulasan eh. Pinat-an daw po doon. Ito na po yung ating nilagang buto ng kamansi. Yan, at sasalain po muna.
Yan guys, at ayan na po yung kamansi. Bali isang hawang po ang nakuha po natin buto doon sa kamansi. Yan. Yan guys, kain po tayo. Yan guys, at si mama po diyan ay ano, tatanggal po ng mga damit at magtitiklop po. Yan. Ayan naman po ni Papa yung paspas po ng pagkain ng buto na kamansi. Naalala ko po dati, namumulot lang po kami ng mga buto ng kamansi at yan po kinakain po ng mga ibon ay nangangahulog. Yan po dati. Namumulot po kami ng kamansi at para po ilaga po yung buto. Yan.
Mabuha ka na, Lisa.
Kaya na ko iubusan.
Aba, okay. Ang sarap.
Oo, sige, may tema. Oo, busog.
Charo, magbubukas na.
Ano?
Basta di Charo, wala. Ulit man ka ulit.
Spaghetti ka.
Ano dito?
Wala, ubusin mo. Ubusin mo.
Mahirap yung balatan mo.
Ang dahat na. Panggayuman niya.
Thank you for watching. Like, comment, and share.